Assalamualaikum guys, ngayong araw ay pupunta tayo sa spring pool ng Malabang. Papaliparan natin ng drone ang spring pool natin dito sa Malabang. Kaya abangan nyo guys, papaliparan natin ng drone yan. So nandito na po tayo sa papasok na sa spring pool ng Malabang. Kung nakikita niyo yan mga idol, uh, isa po yan sa gawa ng mga Hapon noon. Nakikita niyo naman sa picture yung uh, nung una, nung hindi pa siya na-abandon na. So ayan yung nangyari sa kanya. Marami na siyang, may mga ano na, may mga uh, dumikit na ng mga halaman. So ayan ang spring pool ng Malabang mga idol, ayan sa baba. Ayan, so doon tayo magpapalipad ng drone sa banda doon kasi walang tao. Nung maliliit pa kami mga idol, dito kami tumatambay ng mga kaibigan ko. Kasi sobrang dami ng tao rito pagka Idol Adha at saka Idol Fitr. So nandito na tayo sa spring pool ng Malabang mga idol. Ayan, sa likod natin, yan po ang spring pool ng Malabang. Talagang napaka-natural niyan kasi talagang galing yan sa ilalim ng lupa. So tara na, paliparin na natin ang drone natin. Let's go!
Markan singaninan sura keberbangsaan Itania ni tumbuh tumuai seberka Matuna kembo sepekepepayarakan Naban detar-detar mga parangairan. Aya pesinani nabaya bilang atau Dinian kelipatan sudinian di mengginawa eh. Apia di mata et mamalara keni kegau Doi mapiyara kesina Sa pakataman. Soranan taon nalalayon si sapikir Bulawan o mata ko mga puso akan Luna kembo sa pagkapapayarakan na benda tar sa mga parangairan. Aya pesingarinan na baya bilang ataw Dinian kelipatan sudinian dining ginawa eh. Apia di mata et na malarak ni kagaw Tuwing mapiara kang sa taman sa pakataman. Aya pesingarinan na baya bilang ataw Diniang kelipatan sudinian dining ginawa eh. Apia di mata et na malarak ni gagaw Tuwing mapiara kang sa taman sa pakataman.